Ayan guys, good morning. Ngayon, 2 days akong hindi nakapasyal sa aking taniman. Ayan o. Oh. Ang laki na. Ito naman yung kamatis natin. Oh. Ang laki na, no? Ngayon, pupunta tayo sa okra. Anin natin yung okra kasi ililipat na natin sila. Ililipat na natin sila ng tanim. Ayun o. Ayun o. Ayun. Ito tayo lalagyanan. So, ayun guys. Ililipat natin yung okra. Kasi nga malalaki na sila. Ayan. Hindi na natin sasama ano. So ayun, nakakuha na tayo ng pantanim. Tara. Lilipat na natin sila. Dalawa-dalawang puno para ano, astig. Yan. Tanggalin na natin sa saluyot. Kasi ano na yan eh. Para malinis yung paligid niya. Kailangan malinis yung paligid niya. Tanim na natin yung okra. Kasi malalaki na yung talong tsaka yung kamatis. Nagdagdag lang tayo ng panibagong ano natin, gulay. Kasi ito pinunla ko to guys. Bali pinunla ko to, malalaki na. Ay pinunla ko to, malalaki na, kaya ililipat na natin. Ito na sila. Ililipat na natin. Guys, ang pagtatanim hindi basta-basta. Hindi porket nagtanim ka eh, okay na yun. Kailangan alagaan mo rin sila.
Kaya guys, kung may bakuran kayo na pwede nyo taniman, taniman nyo. Sayang din kasi. Bukod sa makakalibre kayo sa ulam, kumbaga healthy pa yung kakainin nyo. Yung alam nyo pinitas nyo sa sarili nyong tanim. So ayun guys, medyo pinagpawisan tayo at dumumi yung kamay natin kasi nagtanim tayo ng ano. So ayan na yung okra, tinanim na natin. Mga 1 week lang siguro yan, makikita nyo na yung taas niyan. Ayan, katatanim lang natin yan. Tapos ayun nga yung talong natin, di ba nakikita nyo? Di ba? 2 weeks na, 3, bali magti 3 weeks na. Pero tingnan nyo naman yung nilaki. Kita nyo ba? Yun. Tapos ito yung okra natin ngayon. So ayun guys, pagka ano, kahit konting bakante lang, taniman nyo na. Sayang din kasi. Pwede kayo makapitas sa mga gulay-gulay pagka yung tumubo na, lumaki na, nagkabunga na. Kaya yun. Eto, pag nagkabunga yan, hindi malilibre na tayo ng gulay. So ayun, hanggang dito na lang muna yung video natin. At baka bukas mapatabaan ko na ulit sila. Ito yung kamatis natin. Lalaki na, ano? Oh. Talong. Okra. Ba, kalabasa na lang ah. Pakbet na. Sige, hanggang dito lang muna video natin at salamat sa panonood nyo. Thank you.